Pagibig, isang tula na isinulat ni Jose Corazon de Jesus. Ang pag-ibig, isipin mo, pag inisip nasa puso, pag pinuso nasa isip, kaya't hindi mo makuro. Lapitan mo ng matagal, ang pagsuyo naglalaho. Layuan mo at kay lungkot, nananaghoy ang pagsuyo. Ang pag-ibig na dakila'y aayaw ng matagalan, parang lintik kung gumuhit sa pisngi ng kadiliman. Ang halik na ubos tindi, minsan lamang sa halikan, at ang ilog kung bumaha, tandaan mo't minsan lamang. Ang pag-ibig kapag duwag ay payapa't walang agos, walang talon, walang baha, walang luha, walang lunos. Ang pag-ibig na matapang ay puso ang inaanod, pati dangal, yamat dunong, nalulunod sa pag-iirog. Isang aklat na maputi ang isinusulat luha, kaya't wala kang mabasa kahit isa mang talata. Kinabisa at inisip mulang ating pagkabata, tumanda ka't nagkauban, hindi mo pa maunawa. Ang pag-ibig na buko pa'y nakikinig pa sa aral, tandang di pa umiibig, nakikita pa ang ilaw. Ngunit kapag nag-alab na't pati mundo'y nalimutan, iyan, ganyan ang pag-ibig, damdamin at puso lamang. Kapag ika'y umuurong sa sakuna't sa panganib, ay talagang maliwanag at buo ang iyong isip. Takot pa ang pag-ibig mo, hindi ka pa umiibig. Pag umibig pati hukay ay aariin mong langit. Iyang mga taong duwag na ang puso'y mahihina. Umibig man ay ano pa, di pag-ibig kundi awa. Kailangan sa pag-ibig ay hirap at mga luha, at ang duwag ay malayong sa pag-ibig dumakila.
Ang pag-ibig ay may mata, ang pag-ibig ay di bulag. Ang marunong na umibig, bawat sugat ay bulaklak. Ang pag-ibig ay masakim at aayaw sa kakabiyak, o wala na kahit ano, o ibigay mo ng lahat. Ako'y hindi makasulat at ang nanay nakabantay. Asahan mo, katoto ko, hindi ka pa minamahal. Ngunit kapag sumulat na sa ibaba man ng hukay, minamahal ka na niya ng higit pa kaysa buhay. Kayo, mga kabataang pag-ibig ang ninanais, kayo'y mga paruparong sa ilawan lumiligid. Kapag kayo'y umibig na, hahamakin ang panganib, at ang mga pakpak ninyo'y masusunog sa pag-ibig. Pagibig ni Jose Corazon de Jesus. Hanggang sa muli!